Tao. Sapagkat kapag nasa atin ang ating Panginoong Hesus, okay lang kahit hindi tayo pansinin. Ang mahalaga, ginagawa natin kung ano ang mabuti, ginagawa natin kung ano ang naaayon sa kalooban ng Diyos. Okay lang kung ano ang dumating sa atin. Kontento tayo sa mga marireceive natin. Kahit na ito'y mga pag-uusig, panghuhusga, mananatili tayong kontento kasi ramdam natin sa ating sarili, kasama natin ang ating Panginoong Hesus na siyang pinakamakapangyarihan at siyang kayang magbigay ng kahit anumang imposibleng bagay na ating kailangan. So sana palagi ang maging mulat tayo sa katotohanan ito. Ang ating Panginoong Hesus, siyang tinapay ng buhay, ay mananatili sa atin hanggat ang puso natin ay naghahangad sa kanyang presensya at palagi ang kinakatagpo siya sa mga personal na oras na panalangin, ganun din sa Eukaristiya. Patnubayan at pagpalain po kayo lagi ng Diyos.